Kahit hindi mo na ako bigyan ng bulaklak, yung bulaklak ko na lang ang diligan mo.
Hoy! Ano tong nababalitaan kong pinagsasabi mo na maganda ako?
Oo.
Wow! Thank you!
Nahiya na nga ako eh.
Bakit naman?
Kasi hindi naman totoo. Gago! Miss, totoo ba pag December nagbibigayan?
Oo naman. Panahon kasi ng mababait at huwag magdamot.
Ganun ba? May one hundred ka dyan?
Wala!
Ate, ang ganda naman ng bulaklak mo. Pwede paamoy?
Gago!
Kung bibiruin mo ako, umayos ka. Baka hindi ko mapigilan ang sarili ko at maseryoso pa kita.
Pag ako ang naging jowa mo, imamay di kita. Pero doon sa kabilang account ko.
Miss, nakita kita kanina sa bintana. Ang ganda mo.
Wow!
Oh, nandito na ako.
Ay, bumalik ka ulit dun sa bintana.
Alam mo, para kang sibuyas. Mapagmahal, pero mapanakit.
Para sa mga babaeng gabi-gabi nagpupuyat. Siri, sila ay
KuLang sa iy*t.
Oh.
Paano kita magugustuhan eh? May edad ka sa akin.
Mayaman ako. Bibigay ko sa'yo bahay, kotse, at pera. Mahalin mo lang ako.
Alam mo, mahal na kita.
Matulog ka na. Wala na yung lalaking kamwa-mwa mo kagabi. Ah? Nahuli na ng asawa niya.
Hoy, crush. Ano bang gusto mong iregalo ko sa'yo? Gusto mo ba ng bulaklak?
Kahit hindi mo na ako bigyan ng bulaklak, yung bulaklak ko na lang ang diligan mo.
I love it.